Sa videong ito, ay ituturo ko kung paano ba natin malalaman kung available na ang ating plate number sa LTO, through online.
Let's go.
Pumunta tayo sa Google Chrome. Dito sa search bar, e-type natin dito, ang LTO NCR. Tapos pindutin natin itong pinakauna, itong LTO NCR Public Advisory, Online Plate Inquiry. Pindutin lang natin itong maliit na box sa Verify You Are Human. I-scroll up lang natin. Tapos pili lang tayo dito sa dalawang link. Una yung replacement plate, para ito sa mga green plate, tapos nag-apply na ng bago. Dito naman sa pangalawang link, ito naman yung para sa mga new plate or white plate. I-scroll up lang ulit natin. Tapos i-type na natin ang ating plate number. Dito sa input, plate number. At pag na-input na natin ang plate number, automatic lalabas na yung results na makikita natin dito sa baba. Pag 0 yung lumabas, ibig sabihin hindi pa siya available o hindi pa nare-released. At yun lang, sana nakatulong. Please subscribe.